Oh, yan, nandito tayo ngayon sa bahay ni Tatay Malding.
Malaki nga ito, oh.
Yan, kasama natin ang mga kalalakihan. Ang mga kalalakihan sa kapilya.
Oh, ito. 4 lang yan.
Yan, naglagay na po ng tatlong poste.
Lagari daw, lagari.
Yan, naihukay na. Oh, yan. Presenting ang buhay ng mga kalalakihan.
Yung isa yung ginamit ko, yan.
Oh, kaway-kaway.
Hey! Saging-saging tayo, guys.
Oh, yan.
Pangpahaba ng buhay.
Masarap yung saging, malabo eh.
Yan, bali ito raw po ay bububungan.
Maganda po pag saging naggilid ng ilog.
Lalagyan ng bubong. Pag nailagay yung mga pasangger niya.
Umuulan, akala umuulan na eh.
<clears throat> Boss, naka-ready po yung merienda rito. Ayan, yan po ang merienda. Talagang kain ka lang ng isa, busog-busog ka na.
Tama tali yan, malutong yan ganyan.
Ba, malawak-lawak din pala ito.
Dalawa na.
Pag nangyari. Eh.
Oh, matamis yung saging ah. Hihinog na siguro pala.
Por dos manong nga pang black.
What up? Tamis ng saging.
Yan. Kapag sama-sama, <clears throat> mabilis ang paggawa.
Ang laki ng saging ah.
Yan, oh. Maya-maya lang, mabubungan na yan.
Palagay na yan, pare.
Ang ganito kay Clay, ayaw mo?
Pare, hinay mo.
Yan. Malapit nang matapos.
Ayun! Ayan!
Yan, kapag lagay na ng mga pasangger.
Para hindi malito sa kalisensya.
Oh, ano?
Ano, baka lang pupok mo ah. Kaya yanig kayo. Yero ka ni boy, magkwenta ng yero.
Maglalagay na ng yero.
Nagsubling sa
Yan, mabilis pag sama-sama. Mabilis ang accomplishment.
Yan, pati mo.
Oh, yero, yero.
Patalim ka pa kayo. Wala na talim.
Yero, yero.
Yan, patapos na. Tapos na yung kalahati. Oh, yan.
Yero.
Kaya yung bubungan pa yung kalahati. Dalawang yero na lang. Magkakabit na sila ng paluto. Accomplishment naman ng men's department ng iglesia.